Bigayan ng energy.
Hmm.
Tapos may sarili na kayong audience 'no? Parang may nabi-build na kayong
Meron naman, meron. We're very thankful kami doon. Thankful kami doon.
Parang hupa na yung ano, hupa na yung ingay, hindi na gano'n kaingay.
Hindi, yes, hindi, never naman siyang mawawala, tingin ko.
Oo, pero at least hindi na.
Pero thankful ako na yung, kumbaga, unti-unti nang natatanggap. Alam naman namin na mahirap eh. Alam, nung pinasok naman namin yun, alam namin na mahirap. So, and katulad nga sinabi ko, very willing naman yung tape na maghintay na maging ano siya eh. Kumbaga lumaban ng maayos eh.
May tanong kanina pa kung ano, yung gusto mo maka-work sa kabila.
Oh.
Payag ka ba maka-work? Yung isa?
Sino?
Namesake mo daw.
Yung isang Pao, si Pao.
Pao.
Avelino.
Oo, oo.
Ah, Paulo Avelino, okey.
Of course, of course. Ang galing na artista nun.
Nanood ka ba ng Linlang? Ang galing niya.
Oo, magaling yun, magaling yun.
Hmm. So
Hindi, I never had the pleasure of working with him sa GMA. At naniniwala ako na nung lumipat siya, just like Jake Cuenca, na kumbaga umusbong lalo yung talento, kumbaga nagawa ng projects na tama, kaya gumaling lalo.
Hmm. Oo.
And I would love to work with them.
Ah, okey.
Yeah.
Ka
Yung fitness mo pala, Pao, for the ano
Oh.
Ako?
ba?
Hindi ah.
Kasi wow, nag-flex oh.
Wala ito.
<laughs>
<laughs> Career,
Hubarin mo nga.
Oo nga na.
ah, in fair, ah. Patingin ng abs.
Patingin nga, patingin nga, patingin nga.
Wag na. Wag na. Gusto niyo hawakan niyo ba?
Ilang
<laughs> Pahibak pahawak nga.
Ang tigas!
<laughs>
ilan na ano na lose mo na pounds and for what yung ano 30, di ba?
Sa 30 siguro, 30 pounds.
Oh. So and for
Well, it started with the, after kasi nung ano, kumbaga nung ginawa namin yung movie nila kay Abad, naaayon sa role bilang husband, PA ni Patrick Garcia, that I would not be fit.
Hmm.
No? So, nagpalaki ako ng konti. Sakto sa Pusha Libre, wrestler ako, nagpaliit ako.
Oh.
Sakto sa Satan, nagpaliit ako lalo. Na-enjoy ko na siya.
Oh.
So, dire-diretso na lang.
Everyday ka nag-workout?
Yes.